Palakpakan may sigawan! Susunod na Mayor, Marvey Mariño! Mayor! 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 Ngayon, handa na ba tayo sa susunod na Congresswoman? Kaya mga kababayan, sabayan mo ako! Ang gumagawa ay kukunin, kukunin ng Congresswoman. Ang Congresswoman ko sino? Si Beverly. Congresswoman, Congresswoman, Congresswoman natin! Ang Congresswoman ko sino? Si Ang susunod na Congresswoman, Beverly Rose Dimacuha!
Ang inaabangan ang bawat uh, isang Batanggenyo ang pasabog at tunay na pagmamahal ng pamilyang Recto sa bawat isang Batanggenyo. Kaya kami din po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating host, City sa matagal na kakampi at kapartner ng pamilyang Recto din sa Batangas.
Yes. Tama, Ate Neri. Kaya naman, mga kababayan, ang aking hong ipakikilala ay tunay na mapagmahal at may malasakit sa kapwa. Pinagpapatuloy at mas pinalalawig pa niya ang mga programang sinimulan ng kanyang ama na si Mayor Eduardo B. Dimacuha. Sa tatlong termino niya bilang mayor ay napatunayan niya ang kanyang sariling husay at galing bilang lingkod bayan. Patunay nito, siya ay isang consistent awardee bilang kabilang sa top performing mayor sa buong Pilipinas. Sa mga programa Programang gaya ng E B D Health Corps, E B D Scholars, programa sa mga senior citizens, kababaihan, kabataan, at mga pangkaraniwang Batanggenyo ay mas pinalakas at pinaghusay pa niya ang programang ito. Tunay na damang-dama ng ating mga kababayan ang pagmamahal ng isang leader. Kaya naman walang kaduda-duda na siya ang magiging sunod nating kinatawan ng ikalimang distrito ng Batangas. Mga kababayan, samahan niyo ako. Ating pong salubungin at yakapin ang susunod na Congresswoman ng fifth District ng lalawigan ng Batangas, Honorable Beverly Rose Dimacuha.
So, maraming maraming salamat. Upo kayo. Maraming salamat, Jaja. Daddy, maraming maraming salamat. Ang hirap naman. Sinunod niyo ako kay Miss Kyla. Sinunod niyo ako. Pero kumakanta rin ako, alam niyo. Nag-joke. Wait. Mamaya, yung jingle ng Team E B D. Nag-joke po si Miss Kyla ngayong gabi. Magjo-joke ko muna ako. Pwede? Okay. Congressman Marvey! Knock, knock. Olive! Olive! Olive, you too. Naisingit ko yung knock-knock joke ko. Nag-knock na kasi ho si Miss Kyla, Ate V. Magandang magandang gabi po sa ating pong ginagalang na Secretary Ralph Recto, Governor Vilma Santos Recto, sa ating pong minamahal, I love you, Lucky Manzano! Miss Jessie Mendiola, sa ating pong angkas sa Representative Mawa Mo Recto, of course, ang ating kaibigan, C W S Party List, uh, Congressman E G Gardiola, makakasama ko sa Kongreso, kailangan malaman ko ang sikreto ni Marvey Mariño. Sinabi, ang dami ng sikreto. Siyempre po, sa mga kasama ko sa Team E B D, Vice Mayor Eliza Cruz, sa inyo pong lahat, magandang magandang gabi po! Sa ating mga kababaihan!
Abot pa! Happy International Women's Month! Ayun, nakita ko rin ang ating mga barangay officials, yung mga ilan po, magandang magandang gabi! Marami pong salamat! L G B T family! We love you! Pwede magkwentuhan muna tayo. Okay lang. Maraming salamat. Ah, ikakwento ko lang po sa inyo, alam niyo po, nung ako'y bata pa, ah, naalala ko po at alam ko, tanda ko, ang akin pong ama, si Mayor Eddie Dimacuha, ay uh, mas inuuna ho niya. Ah, hindi niya ho niya, sa, hindi niya inuuna ang mga mayayaman or malalaking tao na tinatawag. Ang uh, V I P po kay Mayor Eddie Dimacuha, alam po yan ng mga barangay officials. Ang V I P kay Mayor Eddie Dimacuha ay yung mga tao, mga pangkaraniwang tao na lumalaban ng patas araw-araw sa hamon ng buhay, lalo na po ang mga taga-bukid. Alam niyo yan. Tanda ko po, si Mayor Eddie, ilang beses po na nilapitan at uh, hinimok, kinukumbinsi na tumakbo pa ho sa mas mataas na posisyon sa pamahalaan. Pero siya po ay laging tumatanggi. Ang lagi nga po niyang sinasabi ay ako'y masaya na ako'y uh, nakakapaglingkod at nagiging daan para maging maunlad ang buhay ng mga taga-lungsod ng Batangas. At sa aking pong paglaki at pagtanda, nasaksihan ko rin po ang pagmamahal ninyo sa aking pong ama, si Mayor Eddie Dimacuha. At yan po ang dahilan kung bakit maluwag niyong tinanggap ang kanyang bunsong anak, si Beverly Dimacuha, noong twenty sixteen. Maraming pong salamat. I love you po! At yun po'y uh, habang buhay ko po na ipagpapasalamat po sa inyo. At bilang pasasalamat, siguro naman po ay napakita ko po sa inyo ang pagmamahal at malasakit ni Beverly Dimacuha sa inyong lahat.
Alam ko po ang pagmamahal ko kay Mayor Eddie Dimacuha. Alam ko pong ngayon po ay ako na ang minamahal ninyo. Sa pagtutulungan po ng inyong lingkod, ni Marvey Mariño, ni Vice Mayor Eliza Cruz at ang buong Team E B D, yan po ang dahilan kung bakit mas madali po ang pag-unlad ng lungsod ng Batangas. Marami pong awards ang na nakuha ng ating pamahalaang lungsod. Hindi ko na ho kailangang magbuhat ng bangko. Alam niyo po yan. Ngayon po ay, uh, ako po ay uh, pagdating ng June thirty, twenty twenty-five, ako po ay bababa bilang inyong punong lungsod. Pero ako naman ho ay pag may awa ang Diyos, ay ako naman ho ay dadalhin lamang ninyo sa Kongreso bilang inyong kinatawan ng fifth District. Na minamahal ko mga tagalungsod ng Batangas, huwag ho kayong malungkot. Ako po ay hindi mawawala sa piling ninyo. Hindi ko kayo bibitawan sa lungsod ng Batangas. Magsasawa pa rin ho kayo sa aking mukha. Kung may pangangailangan, nandito po ho ako. Kanina nga ho, kinikwento, pinagkwentuhan na ho namin ng Governor Vilma Santos kung paano ho sa Kongreso. Pero si Congressman Marvey po kasi, ang kanyang schedule, Monday, Tuesday, Wednesday, nasa Kongreso. Salamat po! Ang gusto ko magsabi niyan ang aking asawa. Ang schedule ho ni Congressman Marvey, Monday, Tuesday, Wednesday, nasa Manila. Pero sabi ko, pinag-usapan namin, hindi ho kami pwede. Hindi ako pwede. Ang aming bunso, bunsong anak, twelve years old. Hiningi pa namin kay Padre Pio, eh, twelve years old, mahirap po yan na iwan. Ang sabi ko po ay ako'y magbabiyahe, back and forth, Manila, Quezon City kung kinakailangan, dahil kailangan ko bantayan ang aking anak. At mga kababaihan, importante, importante, kailangan bantayan ang asawa!
Baka may biglang lumabas sa mga C W S dancers sa City Hall. Lagot. Mga minamahal ko po, dating gawi po tayo. Ako po ang tingnan niyo dito. Ang ipalit po natin sa akin, ang gusto ko po sanang humalili sa akin, ay yung talagang magmamalasakit po. Alam ko po, ako po ang talaga nakakakilala sa kanya bilang asawa. At yung pagmamahal, pag-alaga, pagmamalasakit ho niya sa akin at sa aming buong pamilya, sigurado po ako, mararamdaman po ng mamamayan ng lungsod ng Batangas at ng lungsod ng Batangas. Kaya ibigay niyo po na susunod na mayor, pinakamamahal ko po at lagi kong pipiliin, Marvey Mariño! Please! Kayo talaga. Huwag kayo dyan. Nakakahiya, nakatingin sa Secretary Ralph. Sa totoo lang, ako naman ay nakakapagsalita na sa ganitong malaking crowd. Pero nung nalaman ko po na darating pala ho ang Secretary Ralph Recto, kinabahan po talaga ako. <laughs> So, ang susunod po nating Vice Mayor, siyempre po, huwag niyo akong pahirapan ang aking asawa. Ako po ay walang naging problema sa ating Vice Mayor, ang abogada ng masa, mananatiling Vice Mayor Liza Cruz! Labing dalawa pong konsihal ng Team E B D, walang labis, walang kulang. Kung iboboto niyo si Claudette Ambida, hanggang dulo kay Michael Villena po ang pagtsatsagaan natin itiman ang itlog ni Michael Villena. Maraming salamat. Dalawa lang po ang bukal na dinadala ni Beverly Dimacuha. Alam kong alam na alam na po ninyo yan.
Double bilang po tayo sa board members. Nakikiusap po ako sa inyo. Utang na loob po, lungsod ng Batangas. Double bilang po sa board members, Doctor June Acosta Vergarate, Bokal Hamilton Ginhawa Blanco. Para lang tayo nasa basketball court ah. Parang uh, mga nakakain lang kayo, hindi kayo nagugutom. Oh, it's a tie. Pareho lang tayo, lilipas din yan. Lahat ng pinagdadaanan nyo, lilipas din yan! Mga minamahal ko po, mga tagalungsod ng Batangas, ito pong uh, dalawang posisyon ito ang hihingin ko po sa inyo. Ako po ang titingnan nyo dito. Magtitingnan po tayo dito. Ang ibigay niyo po gobernador at vice governor sa lalawigan ng Batangas, ang minamahal natin, Governor Vilma Santos Recto! Vice Governor Luis Lucky Manzano! Lucky! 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 Alam niyo po, kwentuhan pa ulit. Kanina pong uh, madaling araw, kami po ay uh, naglibot sa ating palengke. Alas singko, uh, kasama po namin ang buong Team E B D, kasama rin po natin, namin, si Vice Governor Luis Manzano. Sila po ay may proclamation rally, katulad nito sa Lipa City kagabi. Natapos sila ng alas dose, pero alas singko ng madaling araw, nasa bagong palengke si Luis Manzano. Maraming maraming salamat, D J Luis, ha? Sa totoo lang, hindi ko sinabi na darating ka dahil kinabahan ako, baka mamaya puyat kayo. Pero talagang pag sinabi, nilabas ng bibig ni Luis Manzano, tinutupad ang commitment. Maraming maraming salamat. Habang naglilibot po kami, actually medyo Advance ako kasi ang hirap kasama, picture ng picture. Umadvance po ako. Meron pong isang uh, tindero na matanda. Totoong kwento po. May isang uh, tindero matanda sa sulong. Pagkakita pa lang ho sa akin, tumulo na ho ang luha. At naalala daw ho niya sa akin si Mayor Eddie Dimacuha. Totoo yan. Ako, na, nakuha na po ako ni Brian Casado kanina. Ako'y kilala ho ninyo. Mababa ho ang aking luha, lalo na pagdating ho sa aking ama. So, para kami mga loko doon sa isang sulok, nag-iiyakan ho kaming dalawa. Pero yung mga ganyan hong kwento, yung mga ganyan klase ho ng tao, isa po sa mga dahilan kung bakit pinagbuti po ng inyong lingkod ang aking pong pagsaserbisyo sa lungsod ng Batangas. Gusto ko lang bigyan po ng konting pag-asa yung mga nagmamahal kay Mayor Eddie na huwag ho kayong malungkot dahil nandito pa po ang kanyang bunsong anak. Ang pinagbuti ko po ang aking pagmamalasakit at pagsaserbisyo sa inyo at sa lungsod ng Batangas dahil ang gusto ko po ay maging proud po sa akin ang aking anak. At alam ko po na kung saan man ho nandoon ang aking ama, alam ko pong natutuwa ho siya sa akin. Alam ko hong proud po siya sa akin dahil hindi ko po inungisan ang kanyang pangalan. Ang gusto ko lang hong sabihin, mga minamahal na tagalungsod ng Batangas, sigurado po ako, kagaya ng bunsong anak ni Mayor Eddie Dimacuha, sigurado po ako, ang panganay na anak ni Vilma Santos Recto ay magpapakitang gilas din po. Hindi kami mapapahiya kay Luis Lucky Manzano.
Mga taga-lungsod ng Batangas, ako na po'y minamahal pa ninyo! Pinagkakatiwalaan pa po ninyo ako. Pagtiwalaan niyo po ako kay Luis Lucky Manzano. Sinasabi ko sa inyo, ang laban po ni Luis Manzano, laban po ni Beverly Dimacuha, ni Marvey Mariño, at ng buong Team E B D, kaya huwag niyo po kaming pababayaan. Pwede na po yun! Pwede na po yun! Pwede po! Maraming maraming salamat! Mahal ko po kayo! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat!
Maraming maraming salamat, Congresswoman Beverley Dimacuha! Maraming salamat po, Congresswoman! I love you, Congresswoman Beverly! Alam mo,